Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media, ang di umano'y balitang matapos kumpirmahin ng mga otoridad na may nahuling drug suspect sa lugar ng palasyo, Pangulong Bongbong Marcos at unang ginang na si Liza Araneta Marcos binuking ng ilang mga netizens. Mismo ang Executive Secretary na si Lucas Bersamin ang nagkumpirma na totoo ang balitang sa loob ng Malacanang Complex nahuli ang 9 na suspect sa pagbebenta ng hinihinalang ipinagbabawal na gamot. Ayon sa National Bureau of Investigation, ang nagtip sa kanila ay mismo ang Presidential Security Group kung saan pinangalanan si alias Laya at Ian ang di umano'y direktang nagbebenta ng ipinagbabawal na gamot sa loob mismo ng Malacanang. Kasama pa sa mga naaresto ay sina Brian Bertina, Melvin Santiago, Freddy Nasio Jr., Esperanza Pulido, Joan Garcia, Ronnie Lau, Sulpicio Casiler Jr. at Leonardo de la Cruz Asa. At ito na nga mga ka-update, mukhang wala ng takas di umano mula sa katotohanan at hagupit ng kapalaran ang palasyo ng Malacanang dahil sino raw ba ang mag-aakala na sa kabila ng pagiging elegante at sagradong lugar ng palasyo, dito'y mabubuko ang di umano'y tinatagong baho. Kapapasok lamang na balita na kinumpirma ng National Bureau of Investigation at ng Presidential Security Group na mukhang mababalot muli ng kontrobersiya at mukhang makakaladkad muli ang pangalan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at unang ginang na si Liza Araneta Marcos nang kumpirmahin mismo ng Executive Secretary na si Lucas Bersamin na sa lugar mismo ng kinatitirikan ng Malacanang Palace nagkaroon ng drug den operation sa San Miguel, Manila. Ang mga otoridad ay nakakuha ng ilang mga hinihinalang paraphernalia at illegal substance na ayon mismo sa ahensya ng pamahalaan, kabilang ang PDEA, NBI at Presidential Security Group, ay mukhang mas malalim pa ang mangyayari sa investigasyon patungkol sa nasabing breaking news. Marami sa ating mga kababayan ang nagimbal sa naging revelasyon ng Executive Secretary na si Lucas Bersamin, kung saan kinumpirma nito na sa San Miguel, Manila, malapit sa palasyo ng Malacanang nagkaroon ng drug den operation kung saan nakita ang mga hinihinalang paraphernalia at illegal substance kung saan tila nahuli di umano ang pusher na malapit sa palasyo ng Malacanang. Ayon naman sa report ng Inquirer.net. Capture cohorts of alleged drug pusher in Malacanang. Manila, Philippines, the palace on Thursday urged law enforcers to relentlessly pursue the capture of the accomplices of an alleged drug pusher arrested in Malacanang complex. In a statement, Executive Secretary Lucas Bersamin said the palace commends the National Bureau of Investigation Presidential Security Group, Philippine Drug Enforcement Agency, and the police for arrest of the suspect, identified as Edgar Ventura, who goes by the alias Face. In a statement last October 22, the NBI said they received information about Face and a certain Francisco Soriano Jr. or Juntot, who are allegedly involved in selling shabu and keeping a drug den in San Miguel, Manila. Authorities conducted an operation on October 16, which led to the arrest of Face. He was later brought to the NBI Dangerous Drug Division office for booking and processing. They also seized 9 heat-sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substances suspected to be illegal drugs. The seized drug items were submitted to the NBI Forensic Chemistry Division for examination. The 15 individuals present inside the premises during the operation were also invited to the DDD office for drug tests, the NBI statement read. The NBI also said Ventura would be presented for inquest proceeding for violation of the Dangerous Drugs Act of 2002. Meanwhile, Juntot as well as other individuals who are at large will be charged with the same violation if found positive for use of shabu. End quote. Ayon sa kumpirmasyon ng Executive Secretary na si Lucas Bersamin, tiniyak nito na mismong sa Malacanang Complex nahuli ang ilang mga hinihinalang pusher at di umano'y nagluluto di umano ng ipinagbabawal na gamot. Base mismo sa exclusive report na inilabas ng ilang mga media outlet at news magazine online sa pakikipagtulungan ng PDEA, mga pulis, NBI at ng Presidential Security Group, tiniyak mismo ng Executive Secretary na totoo ang balitang ito at hindi gawa-gawa o imbentong kwento. Sa katunayan, tila nakumpirma rin na may hinihinalang may nahuling ipinagbabawal na gamot at ilan pa rito ay nakapakete pa. Kaya nang lumabas ang balitang ito ay hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa nga sa kanila, Executive Secretary Lucas Bersamin, what can you say about this information? Take the necessary step. Kawawa po ang taong bayan. Baliktaran and deny to the max ang lahat sa palasyo. Ito dapat ang imbestigahan ng Tuwad Committee. Quad Committee, hindi si Duterte. Ito dapat ang imbestigahan ng Kongreso at Senado. Talagang nakakaawa na ang mga Pilipino. Lugmok na talaga ang bansang Pilipinas dahil sa kagagawan ng pamahalaan sa pamumuno ng palpak na Pangulo.
Oh, ano yung tanim EJK? Eto yan, oh. Anak ng tinapay. Oh, ayan, katulad nito, ha. Nagpoprotesta itong mga buwaka ng inanto. Na lahat ng ito naman, ang nagbuklod-buklod sa kanila, yung mga komunista. Sabi niya, "My God, why is Dr. Dre in the picture?
He was a friend and people from Lanao del Norte knew his case. It definitely had no connection whatsoever with the war on drugs or with Duterte per se. Bakit parang nababaliw na ang mga tao sa kakapin down kay FPRRD? Nayabag na Jude and Dr. Andutan. Ano bang kinalaman ng kaso niya kay Duterte? This anti-Duterte reached the pinnacle of lying and social media manipulation. Nakakasuka. So hindi naman pala damay itong nakabilog. Namatay pala ito nung nang hindi naman konektado sa war on drugs. Hindi naman konektado kay Duterte, doon daw sa Lanao ito. Pero putang ina niyan, sinasama nila dyan. Bakit? Wala na kayong mahanap na iba. So lahat na lang ng namatay kay Duterte sangkot. Kahit yung namatay sa tetano, na kapitbahay nyo, kay Duterte na sangkot, kay Duterte na yan kaso na yan. So dito mo makikita yung manipulation ng komunismo sa mainstream media to the point na inilalabas ng mainstream media to. O, eto pa isa. O, Tanim EJK2. Putang inang ABS-CBN, oh. Ang galing-galing, oh. Mothers and wives of drug war victim. Hindi na lang tinuloy. Eh puta, may kapitbahay si ate. May kapitbahay si ate. Sabi niya, oy, Aling Sheila, puta, trending na trending to si Aling Sheila eh. Tigilan mo kami, Aling Sheila, yung anak mo, adik, magnanakaw. Pinatay yan nung last year ng si Marcos na ang presidente. Hindi yan time ni Duterte at pinatay ang anak mo ng kapwa adik dahil ng 11. Magkano yan? Wala bang basag dyan? Putang ina ah. Yung nakared sa picture frame, taga dito sa amin yan. Wag ako. Puta, may tinag pa siyang pangalan. Ayan oh. Putang ina niyan, imaginein mo, ang caption ng ABS-CBN na kupal, kaya wala na kayong prangkisa, putang ina nyo eh. Kaya dapat talaga hindi na bumalik ang prangkisa yung mga buwaka ng ina nyo. Gone but not forgotten. Wow, putang ina. Ang babait, oh, mothers and wives of drug war victim. O, eh, dapat pala, kung namatay yan, pinatay yan sa drug war, dapat pala kasama si Bongbong Marcos sa ICC ngayon. O hindi ba? Kasi panahon niya nung namatay ito eh. Ba't sinasama nyo to? Diyan sa mga biktima ng namatay di umano nung panahon ni Pangulong Duterte. Putang ina nyo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Ano ka ngayon, Aling Sheila? Putang ina ka. Yan yung sinasabi ko sa inyo na papaano naman yung mga namatay na mga adik, putang ina nyo. Dapat na talaga mamatay yung mga yan dahil salot sa lipunan. Ayan o, magnanakaw adik. Tapos inonsi pa yung kaparehas niyang adik. Mamamatay talaga yan. Sabi ko sa inyo, kung ikaw nakipaglaro ka sa apoy, eh, talagang mapapaso ka. Eh, tingnan yung mga picture ng mga pinakikita nyo, putang ina, puros lubog ang mga pisngi, sabog na sabog. Wala kaming respeto sa mga namatay nang dahil naglaban sa mga pulis at dahil nagbebenta ng illegal na droga. Dapat lang talaga mga matay ang mga hinayupak na yan, lalo na kung nanlaban. Pero kung ina niyan, tingnan ninyo ilan yung namatay, si 50. Ilan yung sumuko, ilan yung nahuli. 30,000, hindi nyo naman pala kayang patunayan yung 30,000, puros kayo 30,000 ng 30,000. Katulad nga na sinasabi ko, ang hilig nilang palakihin, pasabugin yung numero para magmukha ka ng karumal-dumal. Si Pastor Apollo Quiboloy, 200 ginasa. Tangina, sa 200 ginahasa, ni isa walang nagdemanda sa kanya. Diyan sa kaso niya ngayon na kinakaharap, yung nakakulong siya, alam niyo ba isa lang ang complainant niya? Ang dami-daming nagagagano sa Senado, wala ni isa doon nang may sampa ng kaso. Kay Pangulong Duterte, ang daming gumaganon-ganon. Puta, yung pala, P50 plus yung 43, yung nasa ICC, kaya pala hindi ma-file sa Pilipinas, pagtatawanan sila ng korte dito. Dahil wala naman pala talaga silang mga ebidensya. Anong ebidensya nila doon? Puta na si Matobato.
Paano patutunayan ni Matobato yun? Wala siyang hawak na ebidensya kahit ano, sasabihin lang niya na, hindi, promise. Nagsasabi ko ng totoo. Pwede ba yun? It's not what you can say in the court, it's what you can prove. Yung pagsumpa mo na gano'n, anong prueba nun? I mean, ano, what does it add sa kaso? Oh. Eh, lalo na, pagbago-bago ng statement yung putang Matobato na yan. Dami raw nilang pinatay, siya daw ang hitman, ganito, ganyan. Nung tinanong siya, so, nakapatay ka na? Hindi pa po. Gago din eh. Oh, ito, tanim EJK. Ito pa isa, ganun din. Puta, doon pa sa Hague. Doon pa sa Dahig, ha, nag-rally itong mga putang ina nito. O, ito palang ano na to, ito Becky. Ito pala, sa probinsya nila ay Poging Becky at dahil daw sa inggit, pinatay ito. At hindi daw ito biktima ng war on drugs dahil hindi naman daw nagdodroga to. Oo, yan ang istorya daw nitong ano na to, nitong may nagpatotoo, nakakilala din nito. Sabi, ba't nandiyan dyan yung batang yan? Bakit nandiyan dyan siya? Hindi naman yan siya namatay dahil sa war on drugs. Namatay yan, isang krimen yan na ano, away bading yan. O, tingnan nyo kung paano nila pinasasama yung pangalan ng mga Duterte. Sinong fake news ngayon? Hindi ba? O, sa NBI. O, sa kay ano, Barbers. O, sino ngayon ng fake news peddler? Mantakin nyo dating pangulo natin fine-fake news ng mga putang ina nito. Tapos hindi kayo umiimik. Tapos kami ang pupuntiryahin nyo, eh, ano magagawa namin kung magaling lang talaga kami? At saka kung matatalino lang talaga ang DDS. At sa sobrang dami ng DDS, ang daming mata na nakatingin at na madaming mga matatalinong utak na nag-i-scrutinize ng mga bagay-bagay. Hindi kayo makakapagtago. The reason why wala kayong mga ganito, the reason why wala kayong ganyan is because meron lang naman ang gobyerno na to ng troll army. Na pag nakita mo nagko-comment doon sa mga ano nila, doon sa mga post nila, putang ina yan, puros walang friends, 3 araw pa lang yung account, lock profile, yung picture, anime, kung di man sexy babae, na ewan ko, putang ina, sabi ko nga eh, grabe tong mga ginagawa ng pamahalaan ngayon. Oh, at meron silang paliwanag ha, ito may paliwanag sila. Bakit daw 43 lang at hindi 30,000? Oo, ha, ito, basahin daw natin. Sabi nitong putang inang tong, ewan ko rito kung sino ba tong ulol na to. Pero ganito nila tinitwist yung mga bagay ngayon kasi nag-business sila eh. Nahuli sila eh, buong mundo nanood. Crime against humanity, 53, 43 yung namatay tapos lahat kriminal. In a span of 9 years, 43 yung namatay. Putay na, isang missile lang ng Amerika yan eh. Daan-daan ang namamatay. Isang araw lang yan. Isang missile lang ng Israel sa Gaza, puta, ang daming nangangamatay. Girl, boy, bakla, tomboy. Bata, matanda. Tapos ito, in a span of 9 years from 2011 to 2019, 8 years, in a span of 8 years, putya yan, 43 yung namatay. And we are calling it crime against humanity. Tapos doon sa kaso na nakalagay pa nung pinalakalat ng mainstream, may rape pa. Wala namang rape na nabanggit yung nagsabi ng ano, nagbasa ng kaso ni Pangulong Duterte. So saan galing yung mga istorya ng mainstream media na kung ano-anong kabalbalan? Kaya naman pala, noong tinatanong ni Pangulong Duterte si General Torre, what is my case? Anong ginawa kong krimen? Pakipaliwanag mo. Kaya pala hindi niya alam.
Oh, hindi niya masabi dahil puta ina, ang hinahanap pa lang ang pinapasagot lang pala kay Duterte is 43. Hindi naman pala 30,000. Eh kaya naman pala nagmamadali si General Torre dahil kung hindi pa siya magmamadali, mabibisto pa siya ng mabibisto ng mabibisto na talagang wala siyang alam kung ano yung ginagawa niya. Sumusunod lang siya sa utos ni Año, ni Remulla, at saka ni Teodoro, at saka ni Bongbong. O kita mo ha, napakasinungaling ng militar. Sabi ng mga hayop na militar, wala silang kinalaman at sila'y patas. Pero puta ina, si Año na taga National Security, na National Security Advisor, which is military, si Teodoro na Department of National Defense, which is military, eh nakipagkutsabahan para ipamigay itong ating pinakamamahal na dating Pangulo. Ang kapal ng mukha nyo, Armed Forces of the Philippines, wala kayong mga utang na loob. Dahil lang sa 130 to 350, nadagdag na allowance nyo na tinanggalan kayo ng budget naman. Sa pangkabuuan, wala kayong pambili ng mga bagong armas, eh lumalakas ang NPA. So paano yan? Lumalakas ang NPA, wala kayong pambili ng bagong armas, mamamatay na naman kayo sa bundok, dumadami na naman sila. Tapos magpapaawa kayo ngayon. Inaltasan pa kayo ng ano nyo, pensyon. Yung pensyon nyo, pinahuhulugan na sa inyo. Samantalang responsibilidad naman ng gobyerno yan, nabigyan kayo ng pensyon nang dapat hindi kayo naguhulog. Pero tama lang sa inyo. Dapat nga, lakihan pa eh, yung mga kontribusyon nyo. Total din naman, wala rin naman pala kayong silbi sa bayang Pilipinas. Tama lang yan. So more kaltas for MUPs. Yung 3,000 plus na kaltas sa kanila buwan-buwan, gawin natin 10,000. Oh, total naman, malaki-laki na yung mga allowance nila. Oh, so yun yung sinasabi natin ha, ng mga kapikian. Oh, 43, 30,000. So si Torre, wala kayong masabi. Oh, ngayon nga, nagyabang na lang doon. Sabi niya, oh, bakit nga mga 40 plus lang yung pinatay pero sasabihin na 30,000? Ayun daw follow-up answer. Kasi ganito yan, putang ina, galing. Para malaman mong maalat ang isang kawa ng sabaw, putang ina niyan. Ginawang analogy, yung sabaw. Hindi mo uubusin yung kawa. Kukuha ka ng kutsara, titikman mo ang sabaw. Kung maalat yung sabaw, dadagdagan mo ng tubig. Ganun daw yun. Pukin ang ina niyan. Yung 40 plus na pagpatay ang pinili ng prosecution para patunayan na may systematic nga daw na pagpatay. Na alam ni Duterte ang naganap na ang pagpatay ay talagang sinadya at may basbas ang mga pagpatay galing sa kanya by extrapolation. Pwede mo nang i-apply ang mga specific na kaso na yan sa sinasabing 30,000 na pinatay. Putang ina, no, ganun ang paliwanag nila, no? Parang kukuha ako ng 5 kaso, patutunayan ko na may kasalanan ka rito sa 5 kaso na to, tapos pag napatunayan na may kasalanan ka, puta lahat na nang namatay doon sa lugar na yon, ikaw na pumatay, ganun. Tapos crime against humanity. Gago. Pero buhay ang pinag-uusapan dito. Hindi po pwedeng, putang ina niyan, hindi po pwedeng dito sa lugar na to ha, <laughs> dito sa lugar na to, merong nalason. Sa lugar na to, alam mo, may maraming mga nalason sa lugar na to. Oh, tapos yung mga nalason niya siguro mga 200. Yung 50 ang kinain yung pansit. Yung 50 ang kinain yung paksiw. Yung isang 50 ang kinain yung pakbet. Yung isang 50 ang kinain yung sinangag. O, napatunayan na pucha, ang meron lang palang lason, yung paksiw. Oh, so ngayon dahil nalason yung 50 doon sa paksiw, yung ibang hindi naman kumain ng paksiw, pero namatay din sa lason, o ibintang na natin doon sa nagluto ng paksiw.